Yun, good morning mga kalipad. Uh, mag-aabang tayo ng mga warriors natin galing Gapan. Siyempre, ang inaabangan natin si Ash Gray. Dalawa yon, dalawa magkapatid. Ito si Esther, Ash Gray. Okay. Uh, ang release kanina, six fifty. Ang oras na ay seven thirty na. Paratingan na siguro yun. Habang wala pa, update ko muna kayo sa warriors natin. Uh, ito, mga warriors natin. Oh. Yan, ang mga warriors natin. Yan. Ito, kababalik lang to kang ng tropa kanina. Yan. Ah, mga breeder natin yan. Ito. Tapos papakita ko rin sa inyo, papakita ko rin sa inyo mga kalipad yung uh, nanay ni ano, Ash Gray para makita nyo. Ito, update ko muna kayo dito sa mga ano, flyer ko. Yan. Yan mga ano ko, warriors ko. Yung may mga dilaw na clip sa paa, mga pang south yan. Ayan, mga pang south. Tapos ito si Bulilit. Yan, si Bulilit. Uh, hindi nakasali ng derby yan. First lap derby ng ano, Batangas Port kasi nagkaroon siya ng tuka sa mata. Ngayon isasali natin siya sa re-entry one. Malayo-layo na yun, Mindoro. Sana makauwi siya. Yan. At syempre, papakita ko sa inyo ito. Yung nanay. Nanay ni Ash Gray. Kababalik lang ng tropa ngayon. Ayan, oh. Kababalik lang ng tropa. Nanay ni Ash Gray. So, sinamahan niya tayo ng isang anak ko. Kasi tig-isa kami. Ayan, oh. Yan ang nanay ni Ash Gray, oh. Yan. Ang ganda ng anak niya, oh. Kulay gray. Yan, ang nanay niya ni Ash Gray, ang lahi niya is Alphonse X, ano yan? Uh, African Black Eagle. Yan. Ganda, oh. Yan, ang nanay ni Ash Gray. Yan yung isang anak na binigay sa atin ng tropa. Ayan, oh. Ang ganda, oh. Ang ganda ng anak, oh. Kulay gray yung anak niya. Manang-mana doon sa mga barrios natin na palipad ngayon. Yan, oh. Mga kalipad. Yun, mga kalipad. Ah, update ko kayo. Namataan ko na si Ash Gray. Yan, nandito na siya. Galing Gapan. Hindi ba siya? Ah, andyan na yata siya sa may bubong. Paikot-ikot pa siya kanina.
Ayan na si Asgray. Ayun, yun, yun. Kita nyo mga kalipad. Ayan na mga kalipad, oh. Ayan na si Asgray, oh. Ayan na, ayan na. Baba na sila, ayan na. Oh. Asgray, baba, baba, baba. Baba, baba. Ayun pa yung isa, oh. Yan sila. Yan sila, dalawang magkapatid, oh. Ayan na siya, ayan na siya. Yan. Yan si Asgray. Yan. Nakawala pa isang inakay natin. Baba na, Asgray, baba. Yan pa isa niyang kapatid, oh. Ayan, oh. Yan, dalawa yan sila. Baba, baba. Ayan na. Pasok, pasok, pasok. Ayan na sila, dalawang kapatid, oh. Yan, dalawa sila magkapatid, pros babae. Pasok, pasok. Pasok na, Asgray, pasok. Yan, ayan na sila, oh. Ayun. Ayan na. Yan, galing Gapan Nueva Ecija, yung dalawa na yan. Yun. Ayan na mga kalipad, pumasok na sila. Yung dalawang magkapatid. Ayan. Ayan. Thank you. Diyan ko na lang tapos yung video natin mga kalipad. Sa susunod uli. Thank you.